Mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga kabady. At isang mapagpalang araw sa atin lahat ngayon. Lord, sana kaawaan mo kami. Sana huwag po sana umulan at para makarami ako. Eto, mga kabady, kung bago pa lang kayo sa channel ko, support naman, oh. Na. Pakipindot ang bell button, all, tsaka like nyo na rin, mga kabady. Na, support naman, oh. Sige na, peace tayo. At ito, mga kabady, ang paninda ko ay pinya na naman. Walang pakwan. Pero ang pinya ko malalaki, mga kabady. Kaya good morning, good morning lahat sa lahat mga subscriber ko. At dito ako ngayon sa tulay at maaga pa. Maaga na ako lumalabas ngayon, mga kabady, kasi nga para maka-exercise ako, maka-jogging, para fresh sa katawan. Kaya let's go, mga kabady. Papakita ko niyo yung paninda ko. Mga kabady, pinya ko malalaki. Malalaki, mga kabady. Oh, walang pakwan. Ah, lalaki niya, oh. Ah, pinya ko, mga kabady. Kaya let's go, mga kabady. Road trip to Dalig. Good morning sa inyo. Kaya, mga kabady, karating lang natin at nakapagbalat agad tayo. Ayan. Ganda ng pinya natin, mga kabady. Mga kabady, ang ganda ng pinya natin. Kaya let's go, mga customer, lapit na kayo. Chap-chap mo ko na.
Yes, mga buddy, yan na pinya natin, mga buddy. Yan, balat, dami oh. Tsaka yan. Yan ang tira. Tsaka yan, mga buddy, dami balat. Ayan na lang.
Mga kabady, ito pala.
Ganda ng benta natin ngayon, mga buddy. Kaya let's go, maya maya, uwian time na.